Yes, hello po, good day to all. Magluluto po tayo ng ginisang mais na may malunggay. Ayan, nilalamas ko po yung mais na niyadyad ng may asin. Yan po. Para magkalasa po siya. Tapos ito yung malunggay na pinitas ko mula sa puno na fresh na fresh. Yan ang ihalo natin. Magpainit po tayo ng mantika sa kawali para paggisahan ng sibuyas at bawang. Igisa po natin siya hanggang mag-brown. At kapag brown na siya, ilagyan natin ng tubig paunti-unti. Saka ilalagay yung mais na niyadyad o hiniwa, slice slice na maliliit na maninipis para mas madali lang siyang maluto. And then dadagdagan po natin yan ng tubig. Tansya-tansya po kung gaano karaming taong kakain. Takpan po natin hanggang kumulo. At ayan po, kumukulo na. Hintayin natin siyang lumambot na yung mais. Malapot-lapot po yun pagka malambot na yung mais. Yan, tinitingnan po natin.
Tatalakayin sa 24 Oras Pre-SONA Special Report. Maraming patay sa pagguho ng lupa sa Zamboanga City. Libo-libong
Yan, tinitimplahan ko na po yan ng Magic Sarap.
ngayong bahagi sa maraming lugar sa Mindanao. May low pressure area na nagpapaulan doon at sa ilang bahagi ng Visayas. Tutukan. Ilang customer ng Meralco, ikinagulat ang taas singil sa kanilang
Hinahalo-halo po para maghalo ang timpla. Ayan na, nilagay ko na ang dahon ng malunggay.
alamin layunin. Organizers at suppliers, all hands on deck na para sa GMA Gala 2024. May mga production numbers na abang-abang din. At kasunod na pagkamatay ni Paco Alonso sa murder mystery drama na Widow's War.
Nilalahat ko na po yung dahon ng malunggay.
Kanya-kanyang hula sa posibleng killer. Live mula sa GMA Network Center, 20 taon nang nakatutok. Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Bistado ang iligal na bentahan ng bato at iligal na kidney.
Transplant na pinasasakupan ng isang nurse ng National Kidney and Transplant Institute o NKTI.
Hinalo-halo.
Ang isa sa mga biktima, binayaran lang ng 2,000 piso kahit pinangakuan ng 200,000 pesos.
Pagkatapos ay tatakpan po natin yan para pakuluin uli.
Tatlo ang arestado. Nakatutok si John Consulta.
Para maluto ang dahon ng malunggay. So ayan, titingnan po natin kung luto na yung malunggay. Malapot na po yung sabaw niya.
Ano yun? Hindi ba yun?
So luto na po yun. Ngayon magpiprito na tayo ng ating
Yung place kung saan nandun yung mga nakuhanan na ng organs, eh, na-establish na natin na meron talagang
ulam. Yan, ulam ng bata yan, hotdog na yan. At pagkatapos ay isasangag naman yung maninipis na daing.
na itong nurse na ito ay coordinator ng DSWD.
Masarap yun. Hindi po siya maalat. At yan ang ipangsasabay natin sa pagkain nating malunggay. Kaya sarap po ng kain mamaya.
Nagre-recruit po sila sa isang Facebook group. Kinakandak po yung pag-extract and pag-transfer ng kanilang kidney sa various hospital. Most of them are Filipino. Yes. But mayroon pong information kami nakuha na may foreigner din. Andun po sila ng 3 to 4 months. Inclusive na po doon lahat ng mga procedures, like for example, yung pagko-cross-match nila doon sa kanilang recipient ng kidney and yung pagpapagaling nila matapos silang operahan.
At yan, brown na siya. Hanguin na natin. At isangag naman ang daing na binili. Mura lang po yan, pero masarap. Hindi po siya maalat.
Ayon sa NBI-NCR, ang pinakamodus daw ng grupo ay pinagpapanggap nila ng mga kasambahay ng mga kidney recipient ang kanilang mga magiging kidney donor na na-recruit na matagal na raw nila itong mga kasama para payagan silang makapasok sa loob ng ospital at maisagawa ang kidney transplant. Ayon sa NBI, isang head nurse
Daw ng National Kidney and Transplant Institute o NKTI ang lumalabas na utak ng grupo.
Doon siya nakakuha ng mga customers.
Dahil may access daw siya sa mga listahan, mga nakapila ng mga taong nangangailangan ng kidney transplant.
Yes, sir.
Sa ngayon, iniimbestigahan na ng NBI ang iba pang mga medical professional na sangkot sa kidney for sale scheme.
So far po, ang na-identify sa sinumpaang salaysay ay tatlo na doktor.
Ang 20 anyos na nakuhanan ng kidney, dobleng sakit ang nararamdaman ngayon. 2,000 piso lang daw kasi ang ibinayad sa kanya. Malayo sa pangako na pang-enroll niya sana sa pasukan.
Magkano po pinangako sa inyo? 200 po. 200,000. Tsaka bisita lang po. Sabi po kasi nila okay lang po pag ano, kailangan lang po isang kidney.
Nasampahan na ng reklamong Expanded Anti-Human Trafficking Act ang tatlong naaresto at head nurse ng NKTI na at large pa rin hanggang ngayon.
Matindi ang penalty nito. 20 years imprisonment and a fine of 1 million up to 2 million pesos. So, non-bailable this. This is non-bailable.
Kinumpirma ng NKTI na empleyado nila ang nurse na binanggit ng NBI. Gumugulong na nila ang sarili nilang
Nilakasan na po natin yung apoy kasi medyo tumagal ang pagsasangag dahil
produksyon lang kaugnay ng organ donation at transplant ang kanilang kinikilala.
medyo marami yung daing.
Ang ganitong bentahan, hindi na bago.
Yan, brown na siya.
May ganito ring isiniwalat noong 1999
May susunod na batch na pero hindi na mapapakita sa video. Ganyan din ang prosesong gagawin.
si Jessica Soho for sale.
At ayan na po ang aking finished product, ang malunggay ginisa. Thank you for watching.
Nakatutok 24.